Usap-usapan ngayon ang founder and president ng Thailand-based Miss Grand International Organization na si Nawat Itsagrisil at ang kanyang mga issue laban sa mga Pinay beauty queens na sina Nikki De Moura at MJ Lastimosa. Kahit noon pa ay mainit na si Nawat sa mata ng mga Pinoy pageant fans. Atin siyang lubos na kilalanin at alamin kung ano ba talaga ang issue niya sa mga Pinoy beauty queens at pageant fans. The Philippines Showbiz List presents Sino si Nawat Itsagrisil at ang issue niya sa Pinay beauty queens. Ang 50-year-old Thai media personality and business person na si Nawat Itsagrisil, ang founder at president ng Thailand-based Miss Grand International Organization. Siya ay unang nakilala sa mga travel TV show, una bilang host ng exhibition show at pagkatapos ay sa Kontweng Chan para sa ITV. Kasunod nito ay sumali siya sa Channel 3, kung saan siya ang host ng travel segment ng variety talk show na Today Show. Naging direktor at executive producer din si Nawat ng Miss Thailand World Beauty Pageant mula 2007 hanggang 2012. Taong 2013, sinimula naman niyang itatag ang kanyang sariling franchise ng beauty pageant, ang Miss Grand International. Ito ay may advokasya na to spread the message of happiness and to take a stand and say stop the war and violence. Nawat on body shaming the candidates. Matatandaan na bago ang koronasyon sa Miss Grand International 2016 na ginanap sa Las Vegas, ay nag-resign si Miss Iceland Arna Ýr Jónsdóttir bilang protesta sa body shaming na natanggap. Ayon kay Miss Iceland, sinabi sa kanya ni Nawat na masyado siyang mataba para manalo sa patimpalak at inudyukan siyang iwasan ang pagkain bago ang kompetisyon. Sa isang pahayag, dumepensa naman si Nawat at sinabi na kanilang ibinibigay ang parehong payo sa iba pang mga kandidata na nagtanong kung ano ang dapat nilang gawin upang magtagumpay. Noong nakaraang taon, muling inulan ng batikos si Nawat kasunod ng sinabi niya sa isang live stream na masyadong mahaba ang torso at masyadong maikli ang mga binti ang dahilan kung bakit hindi pumasok sa top 10 ang pambato ng Vietnam na si Don Ten An sa Miss Grand International 2022. Ang nilabas na komentong ito ni Nawat ay ikinagalit ng mga tagahanga ni Miss Vietnam. Maliban dito, mas lalo pang pinag-usapan ang pageant dahil sa pag-resign ni Miss Grand International 2022 fifth runner-up Miss Grand Mauritius Yuvna Rinishta. Hindi raw kasi naka-align ang mga paniniwala ni Yuvna sa pakikitungo ng MGI sa Miss Grand Mauritius at sa iba pang organisasyon. Nawat versus Pinoy pageant fans. Hindi naman sekreto ang batikos na natanggap ni Nawat mula sa Pinoy pageant fans kung saan inakusahang luto o cooking show ang kanyang Miss Grand International. Dahil sa loob ng 11 taon na isinasagawa ang beauty pageant, wala pang Philippine representative na nananalo ng korona kahit malalakas ang pinapadalang mga kandidata.
At ito ang isa sa mga dahilan ng pagkamuhi at paulit-ulit na pagbatikos kay Nawat ng mga Pinoy pageant fans. Uncle nga ang nakasanayang tawag sa kanya. Nandyan pa ang panawagan na i-boycott at huwag nang magpadala ng mga kandidata sa patimpalak ni Nawat. Katunayan, noong November 2022, ikinatuwa ng Pinoy pageant fans ang desisyon ng Binibining Pilipinas Charities Inc. na tapusin ang ugnayan nito sa Miss Grand International dahil sa kanilang nagkakaisang paniniwala, umiiral ang favoritism at walang kredibilidad ang beauty contest. Samantala, isang Filipino Beauty Pageant Authority din ang nagsabing mahihirapan ang Pilipinas na mapanalunan ang korona ng Miss Grand International. Nawat's issue on Pinay Beauty Queens. Sa kabila ng batikos sa kanya, nauna na sinabi noon ni Nawat na hindi na siguro magtatagal at makukuha na ng Pilipinas ang kauna-unahan nitong Golden Crown sa Miss Grand International. Ganun pa man, lumalabas na hanggat wala pang Pinay na nakapag-uwi ng korona sa MGI, ay hindi matapos-tapos ang pagkikwestiyon sa kanya at kung ano ang issue niya sa beauty queens ng bansa. Katunayan, naging mainit sa mata si Nawat matapos ang tila pagpapasaring niya noon kay Catriona Gray. Bago pa man kinoronahan si Catriona bilang Miss Universe 2018 sa Bangkok, Thailand, may naipost sa Instagram page ng Miss Grand International na larawan ni Miss Grand International 2018 Clara Sosa ng Paraguay at ni Nawat na kunyari ay nagluluto. Ito yung panahon na pinag-uusapan ng pageant fanatics na magiging runaway winner ng Miss Universe si Catriona. Bagamat walang pagbanggit ng pangalan, maraming netizens ang nagpahayag ng kanilang saloobin laban sa organisasyon ng pageant at tinawag itong cheap move sapagkat ang larawan ay in-upload pagkatapos makuha ni Catriona ang korona at makahulugan ang nilagay na caption ng MGI na "Mabuhay, Real Cooking Show, LOL," na tila nagpahiwatig na hindi karapat-dapat ang Pinay Beauty Queen sa titulong Miss Universe 2018. Tila may pinaghuhugutan nga ng inis ang mga ito kay Catriona dahil ipinagtanggol naman ni Nawat si Miss Grand International Thailand 2019 Coco Araiha Suparuk na tumawag ng fat sa Pinay Beauty Queen. Sa isang Instagram story ni Coco, ikinumpara niya ang mga katawan ni Clara at ni Catriona. Kung fit daw si Coco, si Catriona naman daw ay fat. Sabi pa raw ni Nawat sa fans si Catriona sa isang interview to message the reigning Miss Universe to do some exercise. Maliban dito, kinwestiyon din ang resulta ng Miss Grand International 2021, hindi lamang ng mga Pilipino kundi pati ng ibang lahi. Si Nawat ang sinisi sa nangyari dahil sa paniniwalang ang pambato ng Pilipinas na si Samantha Bernardo na nakapag-uwi ng first runner-up ang tunay at karapat-dapat na nanalo at hindi si Miss Grand International Abena Appiah ng USA. Nagpasyang magkaroon ng tiebreaker question dahil pareho o tabla umano ang mga score nina Samantha, Abena at ni Miss Guatemala Ivana Batchelor. Kung bakit at paano, tanging si Nawat lamang ang nakakaalam. Si Samantha ang nagbigay ng pinakanakakabilib na sagot sa tiebreaker question, pero si Abena ang itinanghal na panalo kaya hindi natapos-tapos ang paratang na isang cooking show ang beauty pageant ni Nawat at ayaw nito sa mga kandidata mula sa Pilipinas.
Nawat calls Nikki De Moura very unprofessional. Mukhang malayo-layo pa nga ang lalakbayin ng isyu ni Nawat laban sa Pinay Beauty Queens. Sa 11 years ng Miss Grand International, ang pinakamataas na pwesto na nakuha ng Pilipinas ay first runner-up sa Nicole Cordoves noong 2016 at Samantha Bernardo noong 2020. At sa tatapos lang na patimpalak ngayong taon, muli na namang inulan ng batikos si Nawat matapos na hindi man lang makasama sa top 20 ang representative ng Pilipinas na si Nikki De Moura. Ang kandidata mula sa Peru na si Luciana Fuster ang nanalo sa ginanap na Grand Coronation Night sa Ho Chi Minh City, Vietnam. Dahil dito ay pinaparatangang muli ng Pinoy pageant fans na niluto na naman ng Thai millionaire ang pageant. Kasunod ng batikos na natanggap sa pamamagitan ng isang TikTok video na pinagpapasapasahan na ng ilang pageant sites, naglabas ng real story si Nawat. Pinuna ng Thai businessman ang pagkakaroon umano ng attitude ni Nikki at inakusahan pang not polite at difficult sa buong stretch ng pageant. Paglilinaw ni Nawat, hindi niya kasalanan na hindi nakapasok ang Pinay Beauty Queen. Katunayan, matapos daw inanunsyo ang top 20, mabilis na nagpunta si Nikki sa backstage, saka umalis. Hindi na nga raw ito napigilan ng kanyang national director na si Arnold Vegafria. Tradisyon sa mga pageants na ang hindi nakapasok sa winner's circle ay kailangan na sa venue pa rin dahil kasama pa sila sa ilang portions hanggang sa makoronahan ang winner. Dagdag pa ni Nawat na naglaan sila ng malaking halaga ng pera mula unang araw ng pagsasanay hanggang sa kompetisyon at ang hindi pagsipot ni Nikki ay nagpapakita lang daw ng kawalan ng profesionalismo. Binuweltahan din niya ang mga Pilipino na patuloy na sinisi ang MGI kung bakit wala pang nanalong Pinay sa kanyang beauty pageant. Binigyang diin ni Nawat na ang problema ay ang maling pagpili ng kandidata na makikipagtunggali. Samantala, nagpost naman si Nikki sa Instagram pagkatapos ng pageant. Ayon sa kanya, ginawa raw niya ang lahat pero nabigo siyang maitaas ang bandera ng Pilipinas. Sa kabila din ng hindi magagandang paratang sa kanya ni Nawat, nanatiling tahimik si Nikki at inilarawan ang sarili na unbothered. Wala man siyang sagot pero aktibo siya sa pagpo-post kahit sa Instagram stories. Isa na rito ay ang pag-repost niya sa kanyang larawang may caption na Unbothered Queen. Nawat ends friendship with MJ Lastimosa. Hindi naman naging maganda ang dating kay Nawat ng isang lumang vlog ni Miss Universe Philippines 2014 MJ Lastimosa. Ang nasabing vlog ay inilabas ni MJ sa kanyang channel noong September 4, 2023, kung saan in-interview niya ang transgender beauty queen na si Maki Gingoyon. Dito ay tinanong ni MJ si Maki kung ano ang worst pageant sa Pilipinas at sinagot naman na Miss Grand. Sundot na tanong ni MJ kung Philippines ba o international. Tinugunan naman ito ni Maki na Philippines and International at sabay silang nagtawanan matapos nito.
Umuusok naman sa galit si Nawat matapos makarating sa kanya ang naturang video. Sa isang TikTok live, sinermonan niya si MJ. Sabi ni Nawat, hindi siya makapaniwalang lalait-laitin ni MJ ang kanyang inalagaang beauty pageant na pinuri-puri pa noon ng Pinay Beauty Queen. Katunayan, sa kakatapos lang daw ng Miss Grand International ay nanood si MJ at nagkausap pa daw sila bago ito umalis. Sinabi daw nito sa kanya kung gaano kaganda ang itinatag niyang beauty pageant at number 1 daw ito. Dagdag pa ni Nawat, hindi siya makapaniwala sa mga pinagsasabi ni MJ dahil parang namamangka raw ito sa dalawang ilog. Himutok pa niya matapos ang lahat ng kanyang pabor kay MJ, bakit daw ganon ang naging tanong nito sa kanyang vlog at bakit daw sila tumatawa sa video. Kaya mula raw noon ay tinapos na niya ang anumang pagkakaibigan nila ni MJ at ng kanyang organization. Buwelta ni Nawat na sa susunod na taon ay hindi na tatanggapin na manood ng Miss Grand International si MJ. Hindi na rin daw ito pinapayagan na magbigay ng anumang komento tungkol sa kanilang pageant. Hindi na nga raw katanggap-tanggap na naglaan sila ng milyon-milyon para sa kanilang produksyon upang maging maganda, pero sasabihin lang daw ni MJ na ang kanilang pageant ay pinaka-worst sa lahat. Mensahe ni Nawat kay MJ, "Don't come to Miss Grand anymore. We don't know each other from now. I don't want to meet the people like you. It's below standard. It's not sincere." Samantala, wala pang reaksyon si MJ sa isiniwalat ni Nawat. Samantala, naglabas ng opisyal na pahayag ang Virtual Playground Talent Management Agency kaugnay ng sentimiento ni Nawat laban kay MJ. Ayon sa ulat ng pep.ph, ang Vice President ng Virtual Playground Talent Management Agency na si Glenn Mark Salamat ang nagpadala sa kanila ng opisyal na pahayag. Ayon sa pahayag, the YouTube program The Secret Lounge with Maring MJ and Miss Maki Gingoyon would like to issue an apology to Miss Grand Philippines Organization for the unsatisfactory opinion that came out during the aired episode last September 4, 2023 on the MJ Lastimosa channel. The talk show has no intention of ruining or attack any pageants, but only aims to feature pageant queens and kings, the guest, personal take on any pageant-related topics. Nonetheless, as part of the pageant community, we promise to promote peace and cooperation to anything that would help develop our beloved industry in our succeeding episodes.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!